O M G guys. Ang taas ng inakyat namin. Sa pinakadulo na pala kami. Aray.
Wow. Alam ko sa piya ang agi.
Pwede na tayo magtagos na mamaya.
Mm, magluto mo na.
Sana sila. Ayan guys. Sinundan na lang namin kung saan na ang daan nila. Itong kapatid ko, senior citizen yan, pero wala oh. Tuloy pa rin ang nan nga. Lakad. Buti na ganito ako oh. Kapon, ta short short pa ako. I want a short short man. Tapos maligaw tayong dalawa.
Hindi. <laughs>
<laughs> Tapos maligaw kami dalawa.
Hindi. Hindi mo.
Sana sila?
Ha?